Natatawa po ako mga kababayan kasi ito pong si Super Ate Imee Marcos ay nagkaroon po ng paandar ngayong araw na to dyan sa isang barangay dyan sa Navotas. Na ang tawag nga po dyan sa programang yan eh Imee Paandar. Parang yung programa niya dati na Imee Solusyon. Ang ganda ng pangalan niya, oh. Ang, ang dami mong magagamit siya sa kung ano-ano. Ngayon, Imee Paandar. Na, ano yun, gift giving po, charitable. Gift giving kasama si V P Sara. Tsaka yung nandun yung, ang M C doon, yung kaibigan niyang si, yung bading na nanalo noon, Pariscoba. Juliana Pariscoba. Ngayon, ganito po ang napansin ko doon. Baka sabihin na naman kasi ng iba dyan, masyado akong bitter. Bitter. Na kumbaga, marami akong napapansin na kahit kumbaga eh, gumagawa na niya ng mabuti, minamasama pa. Well, mga kababayan, mga katribo, yung ginawa po na yon, yung gift giving na yon, okay naman. Hindi naman siya masamang gawain. Maganda po. Kasi nga, namigay ng regalo. Namigay. Namigay ng blessing. So, paano naman magiging masamang gawain yon? Siyempre maganda. Kaso, ang uh, basa ko po kasi, ako ah, ako yun. Ako yung may basa nun. Si-share ko lang sa inyo. Ang basa ko po kasi doon, parang uh, damage control. Damage control para kay V P Sara. At saka hindi ko po talaga maintindihan kay, kay uh, Super Ate Imee Marcos. Pero gano'n na po talaga siguro. Nasa kampo po siya ng Duterte. Kasi 'di ba, ang kalaban ngayon ng kaaway na mortal ng Duterte camp ay si Martin Romualdez na pinsang buo nilang dalawa ni Pangulo. Well, Sa totoo lang, hindi ko rin ma... Ganito kasi yun eh. Yung tatlo pong ito, sa totoo, magkakalaban po ito sa twenty twenty-eight. Itong si V P Sara, si House Speaker Martin Romualdez, tsaka si Imee Marcos. Mga presidentiables po ito, nag-aambisyon, tatlong tambaluslos ba para sa twenty twenty-eight. Ngayon, siguro po nababasa ni, nararamdaman ni Super Ate Imee Marcos na bagamat, kumbaga sa, kung titimbangin po natin, ay mas malapit na kadugo si Imee kay P B B M kaysa kay Martin. Dahil si, si Imee eh kapatid. Si Martin ay pinsan. Pero kahit kayo po siguro nababasa rin ninyo na mukhang ang i-endorso, ang itataas ang kamay sa twenty twenty-eight ng ating Pangulo ay si Martin Romualdez, hindi si Imee Marcos. Kaya siguro gumagawa rin itong si Imee ng uh, kanyang sariling diskarte. Dumidikit siya kay Sara. Although, ang tingin din naman po sa kanya ni ng uh, Duterte camp ay kalaban din itong si Imee. Dahil presidential, nag-aambisyon din itong maging pangulo sa twenty twenty-eight. O di, kalaban din siya ni Sara. Pero ito nga po, binabarkada ni Imee Marcos, nandoon po siya sa kampo ng Duterte na para sa akin po, eh, pro-China ito eh. Diba? Mga pro-China po ito, ang Duterte camp. Well, sa totoo lang, pati si Imee Marcos ay pro-China. O ngayon, napalayo na ako sa, sa ating topic. Yung topic na yung uh, programa nila doon, yung activity nila doon sa Barangay Tangos Navotas, ay yung gift giving nga po. Ang mayroon lang po akong isang uh, observation doon na bago po kasi dumating yung uh, magkaibigan na Imee at uh, V P Sara ay nagkaroon ng palaro, games ko kumbaga. Siyempre para yung tao ay hindi mainip, no?
Na ang in charge nga po ay si Juliana Pariscova, no? Ah, uh, yun, mayroong palaro na mayroong parang ruleta, yung parang, yung, yung anong tawag dun? Ruleta kasi yun eh. Na mayroong mga papremyo. Mayroong papremyo na may maliliit na papremyo, mayroong bigas, may groceries. Yung sa ibang mga winners, ah, minor, kumbaga minor winners, mayroong ah, bigas na hindi nga isang sako, kung fifteen kilos yata. And then groceries, school supplies. Pero mayroon pong isang nanalo, kumbaga eh, jackpot prize, actually tatlo. Tatlong jackpot prizes. Na yung sa jackpot prize po na yon, ay mayroong isang sakong bigas, may five thousand pesos, may school supplies, may grocery, may, uh, may computer set, may laptop. No, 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 hindi laptop. Yung, ano ba yung, yung, yung maliit na laptop? Na, nawawala sa ano ko. Ano ba tawag doon, mga kababayan? Yung, yung, uh, ano ba yun? <laughs> Yung mas maliit sa laptop. Basta ganon. So may computer na, tablet, ah, tablet pala. May tablet pa. Ibig ko sabihin, ang daming tao po na pumunta. Siyempre, mga karamihan doon, mga mahihirap. Bakit kailangan? Well, ano pakialam ko? Eh, hindi naman ako ang may pa, may papremyo nun. Ang ibig ko lang pong sabihin, sana naman naging, wag naman sanang gano'n na yung isang naka-jackpot eh. Kaya nga jackpot eh, Sultana, naintindihan mo? Eh, para sa akin po kasi, kung ako ang isa sa mga uh, dumalo doon, siyempre nangangarap din ako na man, makapanalo ng, kasi hindi naman sila lahat doon mabibigyan. Sana naman po, mayroon na rin namang uh, computer set. Sana naman yung tablet ibinigay na sa iba. Yung groceries, doon naman sa iba. Or yung five thousand yung cash, doon naman sa iba. Huwag naman na itinambak lahat doon sa isang tao. Parang, sabi nga nung uh, vlogger, paulit-ulit niyang sinasabi na, jackpot si kuya, oh, jackpot, oh. Ang swerte naman, oh. Oo nga.
Parang ang para sa akin po, mayroong umuwi na abot tenga ang tuwa, pero may umuwing luhaan. Yun po ang pinupunto ko. Sa ganong mga lugar po kasi, mga lugar ng karamihan ay mahihirap, natural, bawat isa no nangangarap na magkaroon ng ganito. Bakit hindi ginawa na yung isa ay nanalo ng limang libo, yung isa isang sakong bigas, yung isa computer, yung isa, yung iba naman, ibigay naman sa iba yung tablet, yung groceries naman sa iba, yung school supply sa iba. Lahat po dapat nasiyahan. Yun po ang punto ko. Well, ewan ko. Yun lang po, yun po ang isang na, na, na-observe ko doon sa papremyong yun. Kasi kung ako ang magpapapremyo, hindi ganun. Kailangan, as much as possible, kung hindi man yan ma, ma, mabigyan lahat, dahil napakarami din naman, at least naman marami ang nabigyan. Or, wag naman na, wag namang uh, lahat nagpalista, nasali doon sa raffle, eh mukhang hindi naman mahirap yung nanalo ng jackpot. Hindi kaya mas maganda kung mayroong isang uh, criteria. Hindi lang basta parang pinamigay, kundi mayroong something parang quiz, ganon. Hindi naman yung quiz na pang genius, kundi, di ba? You know what I mean? At isa pang na-observe ko po doon. Bueno, hindi naman po yun kasali sa trabaho ni V P Sara or ni Imee Marcos. Parang siguro katuwaan nila or yun nga, parang ano, pa, ewan kung para saan yun. Pero ang basa ko po kasi, damage control sa nangyayari ngayon na sobrang uh, kontrobersya na kinasasangkutan ni V P Sara. Napansin ko doon na pagdating ni V P Sara at ni Imee, actually, si Sara lang ang uh, isinisigaw. Hindi si Imee Marcos. Walang suma- sumisigaw ng Imee, Imee, kundi Duterte, Duterte. Puro Duterte lang ang isinisigaw. Kaya po ibig ko sabihin na pang-damage control para kay Sara. At yun naman po, sa totoo lang, hindi naman kusa ng mga tao yon. Parang gustong palabasin kasi sa makakapanood na love na love ng mga tao si Sara Duterte. Eh hindi naman ganun eh. Bago dumating yung, bago dumating si Imee at si Sara, Eh, <laughs> tinuruan po ni Pariscoba na pagdating nila, ipinractice pa niya eh, tinuruan na isigaw ng malakas. So, hindi po yun kusang loob ng tao. Excuse me. Pwede ba? At saka isa pa, bakit kailangang magpakita ng mga ganito? Sa, pero sabi ko nga, magandang gawain yung ganon, namimigay ng biyaya. Kaso, hello, hindi naman po yan ang gustong makita ng tao, yung pamimigay ng groceries. Kung gusto nyo mamigay, bakit hindi na lang idaan sa D S W D o kaya sa mayor? Bakit kailangan kayo mismo? Eh, yung trabaho mo nga sa Department of Education, hindi mo magawa-gawa eh. At ang gusto po naming mal- malaman, ang gustong marinig ng taong bayan mula sa iyo, V P Sara, ay yung sagot sa katanungan na kung saan mo ginasta yung confidential fund na one hundred twenty-five million. Tinatakpan nyo. Pangtakip, panakip butas. Kasi nabutasan, kaya tinatakpan. O, sabihin naman ng nanonood sa akin ng mga D D S supporter, ang bitter ko. Okay, bitter na kung bitter. Hindi lang tayo tanga. Yun po ang basa ko. Bakit hindi mo gawin na ipaliwanag sa taong bayan yung gusto naming marinig? Sagutin mo yung tanong ng taong bayan kung saan mo ginastos yung confidential fund na actually hindi naman nga confidential fund yun. Galing sa logistic. Ibig sabihin, galing kay ibigay ni, siguro, kinulit-kulit si, kinulit siguro si P B B M na, oh, bigyan mo ko ng ganito. Spoiled brat nga niya, spoiled siya kay B B M dati. Eh, hindi nga naman pala one hundred twenty-five million ang hiningi, kundi two hundred plus million. two hundred ba or more? Pero, nakulitan siguro si B B M, binigyan na lang pero hindi ibinigay yung buong hinihingi na two hundred plus. one hundred twenty-five lang. Nakulitan siguro eh. Oh. Ako po mga kababayan, mga katribo, kung Ano po ang basa ninyo doon sa ginawang yon ngayong araw na ito, yung Imee Paandar? Eh sa totoo lang si Imee, programa ni Imee yon. Si Imee ay may paandar doon. Kaya kita mo nga, ang titulo ay Imee Paandar. Kay Imee yon, initiative ni Imee Marcos. Tapos si Sara yung isinisigaw. Huy, Imee Marcos, basang-basa ko yung purpose mo. Ibinabangon mo si Sara. Pinapabango mo kasi ang baho na ng kaibigan mo. At ikaw, ewan ko sa iyo ha, kontra ka, na, na insecure ka kasi kay, na insecure ka kay Mar, sa pinsan mo dahil nakikita mo na si si Martin ang i-endorso ni B B M sa twenty twenty-eight, hindi ikaw. Paano ka i-endorso? Eh, pro-China ka eh. Kahit nga ako mga kababayan, ha, ito ha, hinding-hindi ko ito iboboto si Imee Marcos kahit sa anong posisyon. Kay presidente yan, kay senador yan, kay Manila Mayor yan. Ay, mga taga Manila, huwag niyong iboboto yan. Kasi alam niyo, pag binoto mo yan na mayor dyan sa Manila, baka matuloy yung mga reclamation dyan sa Manila Bay, na kung saan may mga secret agenda dyan, yung mga kaibigan niyang mga komunistang intsik. O, hindi kaya yun ang purpose ni Imee Marcos? Kaya gusto niya mag-mayor dyan sa Manila? Alam niyo, hindi siya pwedeng, hindi siya pwedeng maging mayor ng Manila. Kung ako taga Manila, hindi ko yan ikakampanya. Lalo naman na senador. Lalo naman na presidente. Kapag po mga kababayan, kapag pro-China, hindi po dapat binibigyan ng pagkakataon na makaupo sa anumang posisyon sa gobyerno. Okay po ba? Yun lang po eh. Hindi pwede mabigyan ng power, any position, ang isang pro-China politician. Maghahasik lang yan ng lagim. Gets po? So, yun lang po ang ibig ko sabihin. Yun lang po ang, yun po ang uh, content ko sa ngayon. So, uh, yun lang po. Maraming salamat sa panunood. Ito po muli ang inyong kaibigan, Sultana de Manila. Nag-aanyaya na magkita-kita po tayong muli sa mga susunod na video. Okay? Peace.